So guys, miari lang jud mi ni Adam og ni Ara sa bukid kay wala pa man ko naka-video, natulog man gud ko pag humanak mo og kuan activity kay turnover man namo ron sa EcoWeave for the second grant. Releasing na siya for second grant, no, which is the 250,000. Mungga. So pagkahuman namo og program, no, kanta-kanta mi, nga miuwan og kusog, and then gikatugon man ko, natulog na lang sad ko. Ako silang gibiyaan ngadto. Nga ako kay misibat ko kay matug ko eh. Nga pagmata nako, mao na ni karon. Miari na mi sa babaw para makakuha kog video diri sa babaw, no? So si Ara ug si Adam, oh, sobrang busy. Naa pa ang mga ulitawhay ngadto. Nagadula-dula pud sila. Nya. Guys, ang among basketball kuan board, wala pa siya, no, wala pa siya nahuman. Wala sa pikas, wala pa sad kay gihuwat pa ang board bitaw. Kay murag I think kuan siya kanang fiberglass, no? Fiberglass ang ilalagay diyan para saucy, para mas bongga, para mas
Hi guys.
Hi guys, kasama ko si Johnny. Johnny, Johnny, yes papa.
out, guys. Chat out. <laughs> Single pa ako guys, pwede pa ko. Pray.
Single. <laughs> Johnny, Johnny. Dudong, dali nga rita dong. Hoy, unsa man na? <clears throat> Dali mo rin. Dong, dali dong. Shh, Dudong. Why, why? Dali rin. And, asa na ba ta? Ug mao to, ang mga bata ako nagbasagdan na magdula kay para malingaw sila. And yung alaga kong si YY ay sobrang seryoso doon, nakatingin sa mga naglalaro. Dong, dali nga rin dong! YY! Oh, na siya. Papunta na si YY dito. Ano. <laughs> Parang gusto niyang umuwi pero hinintay pa kami dito sa taas. Ay!